Hindi ako sigurado kung pareho ko, nakaranas din po kayo ng cabinet na TV. <laughs> No? Kami po ay mga bata pa lamang. Actually, naranasan ko talaga na magkaroon ng black and white na TV sa aming bahay. Kaya sino hindi makakakilala kay Matutina, lalong-lalo na kasi yung mga lola ko noon at yung mga magulang, nanonood sila ng John and Marcia. At syempre, kapag ikaw ay isang bata, hindi mo naman trip yung mga ganung bagay. Kaya minsan, parang nalulungkot ka kasi meron kang gustong panoorin, pero ang pinapanood nila ay isang kwento ng buhay na hindi ka naman nakaka-relate. No? At it was very annoying for me na maririnig ko palagi yung tili niya, no? Kapag tinatawag niya si John, no? O kaya kapag si Marcia, no? At syempre, ito ay isang kwento na later on marirealize mo, mahalaga pala, no? Kapag ikaw ay lumalaki na at naiintindihan mo na sa kwento pala ng isang pamilya ay dalawang aspeto. Isang kwento ng masaya at isang kwento ng malungkot. And doon ko na-realize later on na ito palang tumitiling babae ito ay isang yaman sa larangan ng teatro, sa larangan ng arts. Later on, na-realize ko, ako ay high school na dahil meron kaming subject na theater arts, elective, at sinabi ng aming teacher na pakinggan ninyo ang mga radio talents. Doon ko na-realize na itong babae pala ito na nakakainis ang pagtili, ay napakaganda ng boses. Ano? Hindi ko alam na yun pala ay bahagi lamang ng kanyang talento. Sapagkat yung kanyang tunay na pagkakilanlan ay meron pa palang mas magandang kwento na naihahatid sa iba't ibang boses na kanyang nagagawa, no? Sa radio drama. At doon ko nakonekta yung sinasabi ng lola ko na, alam mo, ang tunay na pangalan niya, hindi naman Matutina. Parang, who cares? Parang sabi ko gano'n. Wala akong pakialam. Tapos, ang tunay niyang pangalan ay Evelyn Bontogan. Okay, sige. Ah, Bontogon. Bontogon, sorry. So, yun. Parang, okay. Tapos, na-realize ko na, isa pala siyang icon, isa pala siyang institusyon sa larangan ng pag-arte.
Lalong-lalo na ng kanyang boses.
Ah, yes po. Si Miss Matutina po kasi isa po sa mga napapakinggan ko noon before ako nag-start. And after po noon ng mga dramas, mga inspiration dramas niya, isa po ako sa mga naging part na parang, gusto ko rin po maging voice actress tulad niya. And
Sabi, susuportahan ka niya. Ganun. Hindi ka naman niya pababayaan na stagnant ka. Yeah. And nagulat nga ako na wala na siya.